Magandang umaga, mga ka-Owrayyttsss. Special ang araw na ito dahil magpapaprint tayo ng ating sticker
dito sa Charito Digital Printing Shop.
Ito ang magiging official sticker natin, mga ka-Owrayyttsss.
Sa loob ng kanilang shop ay nakadisplay ang mga sample ng kanilang mga gawa.
May couple picture, oops, wala ka niyan. Family picture at kahit temporary plate. Ito nga pala yung mga prices nila ng tarpaulin. Pwede nyo ring isend sa kanilang page ang inyong mga design. Ito ang mga services na kanilang ino-offer.
Printing, advertising,
graphics and design, photography, studio package, photo ID, tarpaulin, signage maker, neon LED lights, Sintra, decals, stickers, fabric printing, DTF sublimation, customized giveaways, lamination, Xerox, frame, motor or car plates. Dito nga ay nag-fill up na ako sa gagawing sticker. Located nga pala sila sa JP Rizal Street, Barangay 2, Silang, Cavite. Kung taga Silang ka ay malapit sila sa kanto ng Kiamson. Ito nga ay nile-layout na ang ating sticker. Ito nga pala ang ating sticker. Pasensya na, ngayon ko lang na i-reveal. Ayos ba? Kamonmon Vlogs yan, alright! Sad to say, mga ka-Owrayyttsss, hindi pala natin makukuha ngayon ang ating sticker dahil kailangan pang i-layout at ayusin ang mga materyales nito. Nag-down nga muna tayo dyan, mga ka-Owrayyttsss. Kinabukasan, pauwi na nga tayo galing sa trabaho, mga ka-Owrayyttsss. Ito nga at ayaw pa akong pauwi ng aking mga kasamahan. Kahit oras na ng uwi ko, ang kukulit pa. Shoutout daw sa amin, sabi ni Chef. Takasan ko na nga sila at eto, naglalakad na ako.
Pauwi.
Ang ganda talaga sa lugar na aking pinagtatrabahuhan. Payapa, sariwang hangin. Dito, naglalakad na nga ako papunta sa aking motor. Ayan, nandito na nga tayo kung saan natin pinaprint ang ating sticker. Dito lang yan sa Charito Digital Printing Shop and Photography. Ito na nga at pumasok na tayo dahil excited na ako makita ang ating sticker.
Ito na nga at hawak na ni ma'am ang pinaprint nating sticker. Demo niya ito sa atin dahil madali itong tanggalin. Ito na nga at hawak na natin ang ipamimigay nating mga sticker. Pamimigay natin ito sa ating mga solid followers, sa mga ipapagames natin soon. Dito nga ay naghahanap si ma'am ng plastic dahil umuulan nung mga oras na yon. Dito nga ay nag-abot na tayo ng pambayad dahil may balanse pa tayo kahapon. Sinuklian na nga tayo dito ni ma'am. Dahil bukod sa mura lang, napakaganda pa ng quality ng mga gawa nila. Paalam na nga tayo dito kay ma'am. Napakababait ng mga staff nila dito. Ito na nga at excited na tayong umuwi, mga ka-Owrayyttsss.
Sa mga gusto ngang magpapagawa sa kanila, heto ang kanilang calling card. So paano, mga ka-Owrayyttsss? Hanggang sa muli.
Paalam!